Ayan, magandang araw mga boss from Pagbilao, Quezon. Uh, mahirap paandarin mga boss. Ayan. O ayan, sabi ko ani, uh, pare-parehas naman talaga lagi. Uh, Barako two, twenty twenty-three and twenty-four model, kapag ka hindi mo in-adjust, mahirap paandarin lalo na sa umaga. So ito naman mga boss ay napa-adjust na raw, napa-tune up na. Kaya lang, yon ang sinukat natin, sala. Ayan na. Isa ito sa factor kung bakit medyo mahirap paandarin. Isa ito mga boss. Ibig sabihin, sala. Isa na yan. Tapos syempre mag-a-adjust tayo ng compre. Sa compre naman mga boss, sabi ko nga, may diskarte dyan na ginagawa tayo. Hindi naman pare-parehas, pero yun, magkakaiba talaga mga boss ang pag-adjust niyan. So wala tayong tutorial nan. Sa mga nagtatanong mga boss, wala tayong tutorial ng pag-a-adjust ng spring kasi mahirap nang masisi. Pagka nag-advise tayo na halimbawa merong sukat pero hindi nga pare-parehas ang tension. Kaya ang ginagawa natin, tansya-tansya na lang. So nagpalit na rin ng spark plug. Papalitan natin yan ng Orig na C eight E. Mga boss, Bosch ang nakalagay oh. Uh, hindi ako naggamit yan mga boss, N G K yung gamit natin na Orig. So dito, ang gagawin nga natin ay karburador, tapos tune up, papalitan natin ng spark plug, mag-a-adjust tayo ng spring. Tapos ano pa nga bang gagawin dito? Ay, yung one way valve tatanggalin na rin. And dito mga boss, karburador muna ang babakbakin natin kasi yan nga, medyo mahirap daw, mas mahirap daw paandarin. Yung mga bago mga boss na ina-adjust natin, mahirap na yung paandarin. Ay lalo na itong nai-adjust na tapos sala, ay lalong doble na mas mahirap paandarin. So mapapaandar lang ito mga boss. Halimbawa napaandar, then mamatay-matay. Ganun yun, ganun yun. Medyo mahirap siyang paandarin. Pag uminit, okay na. Yun yung mga sinyalis na sala. Sala yung pagkaka-adjust. So pina-adjust nga ito sa dealer. Uh, yun, nakita naman natin, sala nga. Uh, kahit dun sa pagkaka-adjust ng valve clearance, sala rin. Kaya mahihirapan talaga to. Uh, kada umaga or kada gagamitin, lumamig yung makina, ay hindi mo mahahanapan to ng magandang tono. Gawa ng, yun nga, puro sala. Eh, syempre si Barako, yan ay medyo maselan yan. Kaunting sumablay nga ay, yun, minsan, pag nag-a-adjust tayo, nagtutono tayo, yung halimbawa may kaunting hindi nasunod, yun, medyo hindi pa rin natin mahanap yung pinakamagandang andar.
So ayan, kaya dito kulikutin muna natin yung kanyang karburador para mailagay natin sa tamang tono. And yung sa kalimitan mga boss, adjust tayo ng three point five. So kapag ka umandar na tapos meron, meron pa kaunting palya, adjust na lang tayo kasi meron talagang ganun mga boss. Hindi rin naman pare-parehas, pero yun lang yung ina-advise natin kasi yun yung kalimitan na adjust natin na halos magkakaparehas na adjust dito sa karburador ng twenty twenty-three at twenty-four model. Kaya lang yun nga, minsan kapag ka sa inyong lugar, depende sa gasolina, ay yun, hindi tayo magkakaigi rin sa three point five. Hanap tayo ng tono na mas, uh, mapino. Ayun. Si dito, adjust, adjust tayo ng karburador. At sa paglilinis naman, yan, madali lang naman paglilinis. Kaya lang yung pagtotono ang mahirap. Uh, dun sa mga sinasabi natin na three point five, yun talaga kalimitan, ideal yon. Pero depende rin sa lugar, depende rin sa salin na gasolina, depende kung hindi na stock yung mga nakalagay tulad ng spark plug. Pag hindi na rin yung stock, uh, nagbabago rin yan mga boss. Kaya tapos yung pag, uh, valve clearance, minsan hindi rin tumutugma yung ating sinasabing three point five. Kaya itotono pa rin talaga mga boss. Ayun. Kasi yun ay ano naman, pag andar, mapipil mo naman yun eh kung okay. Pero kung hindi, tono ka pa rin. Kahit sabihin sinabi natin three point five nga ay yun. Uh, madalang din yung uh, minsan kasi ang nangyayari, uh, may nagme-message sa atin three point five na yung ginawa. Eh naman pala marami na rin nabago, hindi na rin standard yung mga ini-adjust. Kaya yun, hindi rin tono. At kasunod naman dito sa pag-a-adjust ng compression release, yun, sabi ko nga, uh, hindi natin mai-, mailabas yung, yung mga ginagawa natin kasi magkakaiba talaga. At uh, napaka, sabi lang, medyo masilan ito mga boss kasi compression release ang ginagalaw natin. Pag nagkamali ka rito, maaring masira yung kanyang kick idle gear. Yun. Yun yung isang pangit kapag ka sumala ka sa pag-a-adjust ng compression release. At kasunod ng pag-adjust natin ng uh, compression release, valve clearance tayo kasi yun nga, yung pagkaka-adjust nito, sinukat natin kanina ay sala. Uh, napakaliit ng ng clearance na ginawa doon sa unang nag-adjust. So doon pa lang, uh, medyo pigil na ang takbo nun mga boss. Kaya dito, valve clearance tayo ng nasa specified na, uh, na valve clearance mga boss. And yun, sabi ko nga, valve clearance, sala. So huwag nyo isipin na ipa-tune up lang kayo, uh, madali lang yung ginagawa. So hindi, hindi ganun yun mga boss. Kasi minsan paghigpit natin yan, sala. Kaya nagkakaroon tayo ng pagsusukat. Kailangan sinusukat natin talaga yan. Hindi pwede yung kinakapa-kapa lang. Kasi ang, ang paliwanag ko rin mga boss, ba't hindi mo gagamitan? Kaya nga may feeler gauge. Ngayon, kung hindi mo ginamitan, anong adjust yung ini-adjust mo? So yun. Yan. Kaya kung magpapa-tune up kayo, kailangan uh, ginagamitan ng feeler gauge para alam nyo yung sukat na ini-adjust nung pinagpagawa ninyo. At dito, ikakabit na natin yung carburetor kasi nalinis na natin to, natuno na. And kasunod, yun namang one-way valve, tatanggalin na rin natin. Kasi naandito na rin lang naman, tanggalin na yung one-way valve kasi nagkakaproblema talaga yan pagdating ng uh, nag-moist na yung pinakang one-way valve do sa loob ng takip ng fuel tank. At yun, ipapaalala ko lang mga boss, ano, wag, kapag ka natanggal nyo na yung one-way valve, wag nyo nang isasagad doon sa pinaka uh, full tank mga boss. Meron naman feeler neck dyan, hanggang dun lang. Kasi yan ay aawas lang kung sakaling yung pagkaka-full tank ninyo ay sagad na sagad. Hindi na pwedeng isagad yung full tank kung aabot dun sa uh, pinakang takip. Huwag nyo paabutin kasi hihigupin lang yan, mag-overflow lang yan dun sa drain hose. Kaya baka magpanik pa kayo pag tinanggal nyo yung one-way valve tapos pinultank nyo ng sagad. So yun. Uh, dito naman mga boss, yan, tinatanggal na natin yung ano, yung kanyang one-way valve. Meron tayong mga tutorial nito mga boss na yung naka-close up yung pag-video natin. Dito ay medyo malayo yung camera, so pinakita lang natin kung paano talaga. Basta search nyo lang dito sa aking Facebook account at saka doon sa YouTube channel ko mga boss kung gusto nyong uh, makita kung paano uh, baklasin yung medyo malinaw yung pagkaka-video mga boss. Meron tayo doon paano alisin yung one-way valve, yung negative pressure, yan. Yun yung mga ginagawa natin dyan. Pare-parehas lang naman yung Barako two at Barako three. Iisa lang yung pagtatanggal natin ng one-way valve. So kalimitan talaga mga boss, dapat talaga tinatanggal nyo na yan para hindi na kayo magka-problema. Kasi nagkakaproblema talaga yan, dumadating yan lalo kapag ka medyo matagal-tagal na. Siguro mga lumipas ang isang taon na ginagamit nyo na yung si Barako two, twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four model, ganyan.
Pagka yan ay, yun yung mga nagagawa natin mga boss, talagang nagkakaroon siya ng negative pressure. Kaya tinatanggal natin yung kanyang one-way valve. And yun, tapos na natin tanggalin yung one-way valve, balik na natin doon sa tangke yung kanyang takip. Ayan, tapos pag na-adjust na natin, tapos pagka hindi pa rin maganda yung andar, magtotono pa rin tayo nun mga boss. Yun yung sinasabi ko sa inyo na kapag ka yung mga sinabi ko sa inyo na three point five ay hindi nagkaigi, kailangan nyo pa rin magtono para makuha nga yung magandang andar.
Wala pa ang gas pa rin po. Ang gas naka-off.
At so ayan mga boss, natono na natin. One click, one kick. Yan, soft touch.
Thank you po, kuya.
Thank you po, thank you.
Now. Now. Thank you po.
Thank you po, thank you.